Hello, good morning! Kanina kumuha ako ng itlog. Tapos mayroon ako pinagdududahan na brown eggers. Kasi kanina nung kumuha ako ng itlog, nandun siya sa loob. Tingnan nyo ah. Nandito na siya sa loob. Tapos, naano ko, baka nangingitlog lang. Kaso pagbalik ko para magpainom, andyan pa rin siya. Nagiging broody siya. So, feeling ko naglilimlim to. Tingnan niyo siya oh. Oh, 'di ba? Ganyan yung itsura ng mga naglilimlim. Ayan. Broody siya tapos, ayan oh. Pag hawakan mo siya, tumataas yung kanyang mga ano, yung kanyang mga balahibo. Mabait yan ha. Mabait pa yan siya. Kasi yung ibang inahin talaga, pag naglilimlim, hindi mo siya pwedeng hawakan, nagagalit. At ano ang gagawin sa mga broody na brown eggers? Ganito lang yun. Ngayon, kukunin ko siya. Tapos pag kukuha kayo, huwag niyong biglain, baka mayroon ng itlog dito sa mga tabi-tabi niya. Huwag niyong biglain, o baka malaglag, mabasag. Ika muna. Okay. Bait yan, oh. Lilipat na muna kita ng ibang bahay, ha? Para makapag-relax ka. Kasi wala siyang itlog eh. Wala siyang itlog na nililimliman doon. Yung mga dummy eggs yung nandun. Tara. Tara. Lipat bahay! Pagkakuha ko sa kanya, tingnan niyo yun oh, may pumalit agad. Kasi mayroon ng gustong mangitlog. Hindi siya makapwesto dahil meron ngang naglilimlim ko no. Ito siya. Lipat bahay to the lipat bahay. Let's go. Sa ngayon, dito ko na muna siya ilalagay. Pasok ka. Op. Ay! Ayan, dyan na muna siya. Para matanggal yung kaniyang pagiging broody. Makakapag-relax din siya. Maranop ya. Kanilang lugaw. Lugaw na masabaw.
Oh, pag almusal, lugaw.
Ang almusal ay lugaw. Spell it naman. Judge. Ay. Pisto.
Oh, tingnan. Oh. Meron nakalagay dito. O, papakainin ko na, ano?
Of course. Sige, go.
Naririnig niyo ba siya? Maganyan siya.
Bakit?
Kasi broody ah.
Broody.
Kaya ko siya kinuha kaya sa kanyang paglilimlim, tapos nilagay ko na siya sa sarili niyang lugar kasi para ma-break yung oras ng paglilimlim niya. Kasi sayang naman naglilimlim siya tapos yung panahon na dapat ay nangingitlog siya. So, kinuha ko na para maagapan. At saka yung nililimliman niya or inuupuan niyang itlog, hindi naman siya fertile para hindi naman sayang yung panahon niya, 'di ba? So, yun. Nakasarili na siyang bahay. Tingin ko na to. So, dito muna tayo. Siyempre. Excuse me, excuse me. Uy! 2, 3, 4. Kanina, nung pagkatanggal ko dun sa naglilimlim, may pumasok. Silipin ko nga kung mayroon siyang itlog. Oops. Wala pa. Pero imagine nyo ha, kung mayroon pang naglilimlim dito, hindi sila papasok kasi galit yung ano eh, galit yung brooding yung nandito eh. Kaya ngayon, meron na silang chance mangitlog dito.
Isa na lang yung Brahma, oh. Binili na yung dalawa. Wala na. Okay lang yun kasi talagang magtitira talaga ako ng isang broodcock para paglahiin. Tapos meron na kaming babaeng Brahma. Ito mga brown eggers, tatlo na lang yung nandyan kasi nga kanina dinala ni Aling Mimay doon.
Yes, si Doña Buding.
You know. <laughs> Kasi nagiging ano, nagiging broody, naglilimlim. Di maganda yun kasi sayang yung panahon na pwede siyang mangitlog, eh naglilimlim lang siya. Buwan din yun, isang buwan. Kasi pagka 21 days na naglilimlim, hindi naman napipisa yung mga itlog niya, maiinip ngayon. Pagpapasobra ng ilang araw, tapos bababa na sa pugad, broody pa rin. No, dapat i-break kagad pag nakitang nagbo-broody, break kagad. Kasi yan mga yan, hindi yan talaga sila inalagaan namin para maglimlim, para mag-itlog lang. Ngayon kapag ano na sila, yung kailangan na silang palitan, dun pa lang kami magbe-breed. Sila rin naman ang gagamitin breeder para makakuha ng kapalit nila. Katulad ng mga nanay nila. Di ba? Yung nanay nila, pinalitan namin, sila yung kapalit.
Yes.
Ito niyan, paglalahiin na to. Pero bata pa kasi ito eh. Wala pa, hindi pa pwede. Konti pa. Konting kembot pa, Doña Buding. Mag-ano ka rin.
Siguro by next month na eh.
Magiging ready ka rin.
Ready ka na.
May nag-aabang na ano sa'yo. Macho.
<laughs>
Yun oh. Si Macho Man.
Hindi, di si Macho Man. Meron ng Macho Guapito eh. Si Macho Guapito, isa lang yun. Ang nag-iisa na si Macho Guapito.
Ayun, no?
Yan, para hindi naarawan yung inumin.
Tsaka.
Doon tayo sa malilim. Napakainit.
<laughs> Inom na kayong tubig, uy.
Dito na. Dito na. Tatlo na lang sila. Lalong lalaki yan. Kasi wala na silang kaagaw pa. Nabawasan pa ng dalawa kasi binigyan ko yung kumpare ko. Dahil siya'y magpaparami din. Di ba? Tama-tama lang yun. Para marami tayong mga kinakalat na mga lahi ng mga alaga na bibi dito.
Tingnan mo yung isang bibi, umiinom sila dun.
Ang lahi ni George. Tingnan mo, dyan sila uminom. Ang linis-linis dito. Siguro yan ang pinaka-coffee nila pag umaga. <laughs> Sila.
Umiinom lang talaga.
Oh, pero ang bibi, hindi ko alam kung bakit ano, mahilig sila magkakawkaw dyan sa mga maruruming tubig. Hindi naman sila ganun nagkakabulati talaga. Parang napakalakas ng kanilang enzyme sa tiyan.
Mm. Metabolism.
Pero pinupurga din namin yan sila, pero hindi katulad ng manok na yung pagpupurga sa manok eh, alam mong ilang ilang buwan silang hindi magkakabulati. Pero ito, pagkapurga mo, kinabukasan kakawkaw na yan eh.
Grabe naman ta.
So panibagong bulati na naman ang malalagyan sa sistema.
Mm. Alagaan nila.
Mahirap silang purgahin. Pinurga mo ngayon, bukas may masasagap na naman silang bulati. O, tatlo na lang. Pabawas ng pabawas. May Brahma, isa na lang na lalaki. Bali, nakuha na ano, nabentahan kami ng dalawa.
Adwa.
So, money in the pocket. So, meron kami pambibiling feeds para sa kanila. At pagpapalahiin naman namin ngayon, mag-aantay lang kami saglit para gumulang lang si Doña Buding. So, okay na yung breeder namin ng Brahma. Meron kaming brown eggers. May isang broody. Ayun yung kanina. Nasa pen. Hanggat di nawawala yung pagka-broody niya, hindi namin siya ibabalik doon sa pen. Tatlo na lang ang bibi. Magiging dalawa pa yan kasi yung babae, ano yan, for kitchen purposes yan eh.
<laughs>
Hindi yan pang breeding. Bibili kami ng dalawang babaeng bibi para sa dalawang to. Kaya, para tuloy na naman ng total, ano pa lang naman eh, hindi pa naman breeding season pa naman talaga eh, hindi pa naman eh. Maganda pag bandang December, yan.
Maubos yun na.
Ano to, pag mga binatilyo pa lang to. Hindi pa to talaga maglalahi.
Mga blanco pa.
Dati, ang dami-dami naming bibi. And hindi namin makontrol. Hindi namin makontrol yung pagdami ng mga alaga namin bibi. Pati mga manok, ang dami. So, quality control tayo ngayon. Magandang klaseng breeder na bibi. Mga Brahma na selected para maging pang-breeding. Mga brown eggers, ano lang naman yan, hindi naman yan, i-breed pa yan pag after 2 years pa. Pang replacement. Kapag mahina na yung egg production nila. Mahirap ano, mahirap mag-breed talaga kung tutuusin. Kasi marami kang gagastusin sa pagpapakain. Tapos magsiselect ka bandang huli, ilan lang yung mapipili mo. Hindi naman lahat yan qualified para maging magandang breeder. Saka maging magandang katawan na mga brown eggers. Yung mga brown eggers na yan, piling-pili yan. Baga, sa lahat ng mga nakita nyong maraming sisiw, apat lang ang pumasa. Yan sila, ang gaganda. Uniform ang laki, pero sa kulay, nagbabari ng konti. May isang baltik pa nga eh. Well, everybody, yan ang aming umaga with our broody hen. Nandun sa kanyang
Na-broody pa rin hanggang ngayon. Nandun pa rin sa kanyang pen.
bahay.
Yes.
Pagkatapos mag-broody, babalik na siya dun sa mga kapatid niya para happy na ulit sila. Meron kaming shout out sa Broy's Big Night 2023. Gaganapin ngayong November 19 sa White House Resort, Baliti, Arayat, Pampanga.
Yes.
At shout out sa
Beauty Connection by Jessa May Pangilinan.
Well, magandang araw sa inyong lahat. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Bye!
Oh. Oy.
Ay, mabait ka na.
Matanggal ka ng pag-broody mo.